Morning mga Sadik! Ah, sama ko ngayon si, ano, si Papsi. Ngayon po ay uh, Friday. Sira po yung ating uh, sasakyan kaya hindi po tayo nakapag-fishing ngayon. So, sama ko si Papsi. Ang gagawin po namin ngayon ay uh, kami po ay Operation Linis. Ayan, Operation Linis po kami ngayon ng bahay.
Hi!
Marami na pong gamit dito na tambak lang na hindi naman nagagamit. So, dodonate na lang po namin sa mga nangangailangan, mga sadik.
Sa mga ano, sa sa mga binagyo.
Uh, so, para hindi naman po masayang kasi tapon, so dodonate na lang po namin. Diyan, marami naman po dyan sa labas ng mga Bangladesh, uh, yung mga nag, ano po, nag, uh, street, street way, ano dyan, street uh, sweeper dyan.
Dinner.
So, yun po yung mga kumukuha. So, bibigay po natin sana mga sadik. Kami po ay linis-linis ni Papsi. At Friday po ngayon, day off po ng mga ano, mga trabahador dito sa Saudi Arabia. Kung kayo po ay hindi pa naka-subscribe dyan sa channel ko, paki isang uh, subscribe naman po dyan at uh, sana po ay uh, maging uh, maayos po kayo at uh, God bless you all mga kasadik. Okay. Apse!
Hi.
Ano?
Sige.
Ready to rumble?
Sige. Simulan na natin.
Simulan na po namin at uh, sa kusina muna tayo, no?
Oo. Oo.
Hindi pa tayo nag-almusal, ha?
Oo, edi almusal.
Wake, wake up like this, eh.
Ah, almusal muna tayo.
Oo, oh, ayan. Wake up like this po kami, mga sadik.
Eh, ayo, is, ikaw ang sinusundan eh.
Oh, tama, tama. Uh, uh, yung buhok po, hindi pa masyadong uh, planchado.
Ikaw ang nakaano eh. Ikaw naka-tracking eh. Oo. Ayan.
Uh, wake up like this po. Ang oras ngayon dito ay mga ano? Ang oras dyan? Uh, seven, seven o'clock.
Ah, seven o'clock in the morning.
Ito po yung aming kusina, mga sadik. Yan.
Na.
At uh, linis-linis muna.
Nasunog.
Daming kalat. Hindi naman kalat actually. Mga gamit na hindi naman nagagamit, eh, didispose na po namin.
No, stock.
At uh, alam niyo naman, dito sa Saudi, pag may nagustuhan, bili, bili. Eh, hindi naman na naiipon, naiipon.
Naiipon eh.
Ayun, eh, hindi mo alam, meron ka na pala, bili ka pa uli. So, yun po nangyayari ngayon dito sa ano, yung bili ng bili, yung gamit mo, meron ka na pala, nakatago lang. Eh, hindi mo napapansin, doble-doble na, no?
Oo.
Ayan. Kaya po kami ay uh, naglilinis-linis. Mm-hmm. Nagkape ka na ba?
Di pa, nakainit na nga ako ng tubig.
No, ako yung nagkape na na ako ng ano, cappuccino eh.
Ah, okay. Sige, sige. Ako muna.
Cappuccino na ako eh. Yan. Kape ka muna dyan.
Ah, sige, sige. Take it away.
At mamaya na ako magluluto ng ano, ng uh, Luluto ng uh, tawag dito, almusal.
La. Sumusunod eh. Dak.
Ano, itlog na lang, almusal natin. Prito, ano?
Oo. Ma, ma, merong ano dyan, may sardinas dyan.
Ayan, prito na lang po yung... Oh, sardinas na lang po muna ulam namin pang almusal.
Oh. Ah, sumusunod eh.
So,
Nakatracking ang Justin.
ay, eh, siyempre!
Ah!
Gamit ko po kasi yung aking, ano, yung bago kong binili sa Temu na, ano, na tawag dito, na stand, no?
Yeah. Ba, ay. Oo.
Eh, sumusunod po siya, may tracking, face tracking po siya, kaya medyo magulo po yata yung akin, no?
Yeah. E.
Ayan, yan, yan. Sumusunod po siya mga sadik.
E.
Ayan, Papsi, Papsi four seven eight. Baka naman mga sadik ha, paki-subscribe naman po kami ni Papsi four seven eight. Hindi naman po sa inyo uh, gagawa ng ingay pag uh, click po nyo ng ano, subscribe, like, and share mga sadik.
Boy. Yeah.
Eh, wala pa, hindi pa naman dumadami subscriber namin. Pag kami po naging one million subscriber na, uwi na po kami ng Pilipinas.
Ano ba yan? Sa YouTube o sa F B?
YouTube po, YouTube, i-upload ko.
Aba, ayos. Ayos.
Hmm.
Huwag mong pababayaan yun.
Pag kami po nag-win one million na subscriber na po, uwi na po kami ng Pilipinas sa Papsi. At least eh, meron na po kaming uh, ikabubuhay doon, no?
Parang, <laughs> parang yung one million eh. Ano?
O bakit?
<laughs> Sabagay.
Eh, sila, sila nga eh.
Oo.
Malay mo, mawa na po kayo sa amin, mawa. Please! Please!
Parang awa na ninyo.
<laughs> Parang awa na ninyo. Tagal na po namin sa Saudi. Gusto na po namin matikman ang buhay ng Pilipinas.
Oo nga.
No? Eh, wala eh. Nakikipagsapalaran po kami rito para sa pamilya. Alam naman po ninyo, mahirap ang buhay dyan sa Pilipinas.
Tapos eh, magkakapensyon eh, mag ano ka pa.
Mm. Kung di naman po kami nagtatrabaho rito, eh wala na po ang trabaho dyan.
Ay, naka.
Eh nga nga po, ang aabutin namin, nga nga. Kaya tiis-tiis lang.
Dami pa oh.
Ayan o.
Dami.
Mm.
Nag, ano ka na, sadik pala.
Oo, oh, nagkape na ako.
Ah, sige.
Sensya na po sa aming kusina, medyo messy. Kasi nga po, nililinis namin eh. Ito, nasira po yung rep namin. Ayan, may nabili po kami bagong rep.
Oo, kasing, kasing, kasing,
Ayan. Mura lang po to, mga sadik.
kasing taas kong mahigit sa iyo eh. Ano?
Oo, nabili po namin to. Diyan lang po sa mga gumagawa ng aircon at saka yung mga gumagawa ng mga washing machine, ayan. Ito daw po ay nabili niya doon po sa nag-exit na. Eh, binenta po sa amin ng five hundred riyals. Eh, okay pa naman po. Bago pa. Malamig pa. Yung luma po namin, may timer. Minsan lalamig, minsan iinit. Ay, nasisira po yung pagkain namin eh. Kaya hindi po kami makapag-stock. So ngayon po ito, oh. Ayan oh. Bago pa oh. Maayos ang lamig oh. No.
Hmm, oo. Kami yung,
Ayos po ang lamig mga sadik. So murang-mura na po sa five hundred to. Ayan.
yung yan.
Uh, biro mo yan.
Taas oh, mas mataas pa sa akin oh.
Oo, oh, malaki po to. Uh, ilang feet ba to? Ilang cubic feet ba to? Mataas to eh.
Taas.
Ayan.
Mataas nga sa akin eh.
Ayan. Yeah. Kaysa bumili.
Excuse me.
Kaysa bumili po tayo ng bago mga sadik, eh mahal naman. Eh, dito naman sa Saudi, meron naman po nabibilan dito ng mga second hand na maayos pa.
Oo. Kita mo yun. Second hand ko yung uh, pinakinabang, ah, ano, binili.
Oo. Mm.
Nasa twelve years pa.
Mm. Na maayos pa po, maayos pa, oo.
Eh, malaki na yun.
Kaya huwag ka lang pumaselan sa mga gamit. Eh, makakabili ka po rito ng mga ganyan.
Iba nga, napupulot pa eh, no?
Oo. Oo, iba po, natapon lang. Napupulot lang po. Kasi may mga umi-exit po, eh wala na. Hindi na po nila naasikaso mabenta. Eh, siguro wala na rin bumibili. Kaya minsan, natapon na lang po dyan sa labas. Kinukuha ng balandiya, aayusin, bebenta uli. Di ba ano?
Oo.
Oo, ganun lang.
Eh, parang katulad nito, yung sa atin, hindi na natin ano yan.
Hmm. Ganun lang po mga sadik. So, panay ako salita. Mukhang di tayo mayayari dito.
<laughs> Oh, hindi, ano mo muna, i-post mo muna.
Mukhang di po ako mayayari dito mga sadik ha. <laughs> Hanggat sa tayo gana. Hmm. Ha? Yan, yan. Tayo po ay uh, maglagay-lagay dito ng ano. Ay, uh, gamit. Lalagay po namin sa karton. Sa karton po namin nilalagay at bubuhatin po namin ni Papsi doon sa labas. Marami na pong kukuha niyan mga sadik. Nako, eh, ngayon mo po ilagay yan. Balikan po mga isang oras, dalawang oras, wala na po doon yan. So, ganun po yung pag mga gamit po. Mabilis lang po ma-dispose. Naglilinis-linis po kami kasi yung mga alaga namin dumadami. Yung alaga namin dito mga ipis. Medyo nakaka, na po, nakakabahala na.
Rima, nakakarima-rima yung ano.
Oo. Oo po. Madami na po kami na, naubos na ganito. Oh, oh ayan oh, bygone.
Uh,
Ayan oh, bygone. <laughs> Marami na po na kami naubos na ganito.
nakagasmas na kamo yung mga...
Hmm. Ang ipis naman po dito mga sadik sa Saudi, ang liliit. Ganyan lang po, maliliit sila oh. Ang bilis dumami. Eh sa atin, ang lalaki eh. Dito po maliliit lang yung ipis po rito sa Saudi Arabia. Mga cute no?
Mm.
Mga cute, pero ang hirap patayin. Sa bibilis, maliliit po sila eh. <laughs> Ang liliit po nila. So kaya-kayang sumiksik kung saan. Hindi tulad sa mga ipis sa atin, ang lalaki no?
Mm.
Kaya hindi sila pwede sa mga butas-butas eh no?
Mm.
Eh dito, sa sobrang liit, kahit saan sumisiksik. <laughs> Ayan.
Yan, yan, yan. Linis, linis. Yan, bango na kape ah.
Ano?
Ali kape. Bango na kape ni Papsi, ali kape. Hmm. May ano yan, may uh, halong uh, ginseng. May halong ginseng po yung ali kape. Sarap po yun mga sadik. Ayun oh.
Yun. Kape po, kape.
Wala na tinapay dyan, no?
Mga kasadik.
Wala na.
Ha?
Ubus na natin tinapay mo eh.
Ah, oo.
Ubus na tinapay. Bumili po tinapay isang araw eh.
Ano, bili ako ng ano?
Ayun na, luluto ko to maya maya.
Yung labna. Ah,
Tis-tis ka lang muna dyan. Kape ka lang muna.
ah sige, papainit lang mo na siguro.
Hmm, hindi ka na sigmura dyan.
Ayos yung iyong ano ah.
Ah.
Ayos.
Ayos ba? Come on, come on.
Oo. Wala. Hindi ka mawawala.
Sunod-sunod ka lang dyan ha. Yung aking pong cameraman, nap napakagulo.
Ah.
Oh, umuuga-uga pa yata yung cameraman ko. Ayan. Maganda po ito ang nabili ko ito. At uh, ito po ay uh, may face tracking po. So pag kayo po ay gumalaw, sumusunod po siya. Ayan. Maganda po sa Temu. Dito po sa Saudi Arabia. Alam ko sa Pilipinas may Temu yata eh. May Temu rin sa Pilipinas.
Meron na nga din daw yata.
Hmm, Pilipinas. Eh, dito po, mga galing China po ito. Oh, huhusay ang mga Chinese. Ayan, oh. Mm.
Oo.
Uh, pasensya na po kayo kung medyo magulo-gulo ng bahagya-bahagya po kasi sumusunod po itong uh, aking camera.
Hindi, ah, ano yan ah.
Ah.
Pagka na-record yan, maganda yan, sadik.
Ah, maganda na Sadik.
Oo.
Ah,
Ayos yan.
hello, hello. Ay, tapo na po to. Tapo na. Ipis, may ipis. May ipis po. Linis, linis.
Naka-on ka pa, Sadik?
Oo.
Ah, oh, sige, sige.
Ito pong mga gamit nito, mga Sadik, eh, napag-usapan namin ni Papsi na, na ipamigay na lang.
Sa mga nasugat.
Kasi po kung uh, ito po iuuwi pa namin, eh, kaysa doon sa bag- babayad mo ng bagahe, babayad mo ng ano, eh, sa Pilipinas naman po marami na bibili dyan sa atin, ng mga plato-plato lang naman po ito.
Hmm.
Tsaka mga ano. So, sabi namin ni Papsi, eh, tapon na lang natin dyan, pamigay na lang natin dyan sa ano, sa labas.
Sa T V.
Kaya, okay na okay po. Kasi malaki din po mga gagastos sa pagpapabagahe po. Eh, kung mabasag pa, lalo na, na lalo na po napamahal. No, Papsi na?
Oo.
Oo.
Yeah.
Ayan.
Eh, ito mo, taas nung ano, nung rep.
Mm. Hello, hello, ka Papsi. Ayan, nagre-record si Papsi.
<laughs> Kaya kanyang ano, ito. Ang ganda. Ayan, dami namin i- uh,
Papsi, baka may ginto ka rito ah.
ha?
May ginto.
Hayaan natin. Donate na lang natin yan. Yan, yan. Kasi maganda mo. Kape, linis sila. Ayan,
Oh, marami ka ng, marami ka nagkakarton.
doon, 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 doon mo lang ano sa. Oo. Ayan, diyan mo lang sa tik.
Ah.
Kaya lang
Unti-unti lang po mga sadik ang paglilinis.
Kapag dumako naman yung pupunta, Tambak mo lang dyan na sa dito. At ikakahon ko na ikakahon.
Ay, dami.
Ilang, ilang asip, nineteen minutes na. Ba, isang ano na yan? Oh, wag mo nang, wag mo nang, i-ano, basta i-upload mo na lang.
Ang dumi. Ay, upload natin, no?
Oo.
Hmm. Whew. Yan mga Sadik. So, patuloy ko na po itong video ko at uh, i-upload na po natin. So, salamat po sa panonood. At uh, marami pa po kami lilinisin ni Papsi. So, thank you, thank you po. At uh, please like and subscribe po my channel, Sadik seven two two T V. At uh, God bless you all po mga Sadik. At ito po yung aking uh, i-upload. At uh, baka yung YouTube channel ko ay hindi na gumagana. Okay po, Sadik. Magandang gabi, magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you.